Yan po, Engineer J. Ay, baliktad. Sala ba yun? Ayan, Engineer. Dito na kami sa Park Hills, Inarawan. Ayan. Ito, karga ko. Isang oh. lood na buhangin. Ayan po. Ayan, sa Park Hills, Inarawan. Ayan, buhangin. Ayan. sang kok white sand di sa parking. Sige, sedih pre terlatih lang Gih. yangat whoop yangat Hop! Hop! Bapak mana bapa. Bapa. Yan irarampan natin, sapit lang. Park hill inarawan.